Sabik na na
Dear Kuya Rex,
may
itago niyo na lang ako sa pangalang Riel.
sa ulan,
Ako isang nineteen years old at isang college student.
mundo ko'y giginaw.
Hindi ko pa alam kung bakit ko ginawa yung bagay na iyon. Siguro dahil bored lang ako o baka gusto ko lang mapikon siya.
Ikaw ang direksyon,
Pero ngayon, ako yung napikon at ako yung nasaktan.
ay ikaw pa rin ang ilaw ko. Oh, oh, oh.
Classmate ko si Jace. Tahimik siya at ako lang yung close niya sa buong klase. Isa siyang top student at lagi kong ginagago kasi gusto ko lang na makita siyang naiirita. Hanggang sa isang gabi, trip ko lang dapat na gumawa ng isang fake account.
Laging ikaw, ako'y giniginaw.
Gumamit ako ng pangalan ng isang random na babae,
Tabi ko,
Ava. Tapos inad ko siya.
uhaw, uhaw.
Hi, sabi ko. Simple lang, walang plano. Pero laking gulat ko nung mag-reply siya.
Puso'y nagmamadali.
Akala ko hanggang doon lang, pero walang araw na hindi kami nag-uusap.
Oh, aking gi-
Simula pagkagising ko sa umaga, siya yung unang hinahanap at kinukwentuhan ko kahit sa mga walang kwentang bagay. Hindi ko rin alam kung bakit ko ginagawa yon, pero ang sarap-sarap niya kasing kausap, Kuya Rex.
ikaw aking wakas. Mawala man ang anino,
Sa tuwing stress ako, siya yung unang naging sumbungan ko. Sa araw-araw naming pag-uusap, mas lumalalim yung relasyon namin.
bakit uhaw?
Ang dami naming pagkakasundo sa isang bagay.
Bakit
Parang perfect pair talaga kami.
sa'yong sa'yo lagi
Na-e-enjoy namin yung company ng isa't isa. Pero kahit ganon, araw-araw akong kinakain ng konsensya ko.
mananatiling uhaw,
Pero hindi ko rin kayang tigilan dahil hinahanap-hanap ko yung sense of comfort ko sa kanya na hindi maibigay ng kahit sino man sa akin.
uhaw.
Nauuhaw nali
Araw-araw din kaming nagkikita sa school at kada magkikita kami, si Eva yung bukang bibig niya na hindi niya alam na ako rin pala yon.
Nalulu
Sinasabi niya lagi na iba daw si Eva at ang gaan-gaan kausap. Parang ang dali niyang intindihin.
at bigkas ng labi mo.
Ngumingiti na lang ako sa mga panahong kwino-kwento niya sa akin si Eva. Hindi ko alam kung matatawa ako o maiiyak na hindi ko rin alam kung bakit ba dapat akong maiyak. Dahil ba ako naman talaga si Eva o totoo naman yung mga connection namin sa isa't isa?
Laging ikaw, ako'y giniginaw. Halika
May mga times na gusto ko na talagang umamin na ako si Eva. Na gusto ko nang tumigil dahil ayoko nang mapalalim siya pero hindi ko kaya dahil ayokong masira yung pagkakaibigan namin. Ayokong masira yung tiwala niya at ayokong masaktan siya. Kaso malayo na yung narating ng kalokohan ko at hindi ko alam kung paano ko itigil kaya ginost ko na lang siya. Hindi ko siya kinausap na mga two days lang.
Giginawa ng landas ay
Pero hindi ko rin natiis. Hindi ko matiis na hindi siya kausapin. Pag-open ko ng account ko, puno ng flood messages galing sa kanya. Mga pag-aalala, kahit kailan, hindi ko pa to naranasan sa kahit sinong babae.
ilaw ko.
Dito ako napaisip kung nahuhulog na ba talaga ako sa sarili kong kalokohan?
Oh,
Ilang oras ako nakatitig sa kisame at iniisip kung ano ba dapat ang i-reply ko sa kanya.
sa'yong saya.
Nung nakapag-construct na ako ng message ko, ay agad kong hinanap ang pangalan niya para isend ko sa kanya yung message ko. Pero sa sobrang pagmamadali ko,
Halika rito.
hindi ko napansin na yung main account ko pala yung ginamit ko at hindi yung poser account ko na si Eva.
Uhaw, uhaw.
Dali-dali kong inansend kaso nakita niya pala at nagtry akong magdahilan na prinaprank ko lang siya na ako si Eva.
Ka
Pero matalino siya, Kuya Rex.
gilid.
Hindi siya agad naniwala sa akin at doon ko na na-realize na sobrang laki na pala ang pagkakamali na ginawa ko.
Di ako
Nung araw na iyon, wala akong natanggap na reply galing sa kanya. Pumasok ako sa school, wala rin siya doon. Kahit dati naman ay never pa siyang umabsent, kahit may sakit pa siya. Gustong gusto niya kasi na laging perfect attendance siya.
Bakit uhaw
Nasanay akong pagpasok ko, siya yung unang bumabati sa akin pero ngayon wala na siya.
sa'yo
Yung upuan niya sa harap ko, bakante lang.
ako'y
Lumipas ang isang araw,
ginito?
dalawang araw, isang linggo, hanggang halos dalawang linggo na. Hindi pa rin siya pumapasok.
Uhaw.
Wala ring update sa G C at walang chat. Wala kahit ano. Sinubukan kong puntahan sa registrar pero sabi ng dean namin, nag-file na daw muna siya ng excuse letter dahil may personal matters daw. Doon ako lalong kinabahan, Kuya Rex. Tuwing gabi, hawak ko yung phone ko. Binubuksan ko yung chat namin ni Eva. Wala nang bagong message. Wala nang reply. Parang nawala siya. At parang ako rin, nawala rin ako sa sarili ko, Kuya Rex.
Sa ulan.
Hanggang isang gabi, hindi ko na kinaya ang lahat. Bitbit ko ang kaba at konsensya, nagpasya akong pumunta sa bahay nila Jace.
Ikaw ang
Pagdating ko doon, madilim ang paligid.
dumilim man ang paligid.
Nakailaw lang ng maliit na lampshade sa sala at yun ang nagbibigay ng mahinang liwanag sa buong kwarto. Kumakatok ako na tinatawag ang pangalan niya. Pero nung marinig ko ang boses niya mula sa loob, mababa at basag, punong-puno ng galit at lungkot. At ang mas masaklap pa ay pinapaalis niya ako. Pero hindi ko kinaya. Kailangan ko siyang kausapin at kailangan ko siyang makita.
Mananatiling
Pagpasok ko, bumungad ang magulong silid.
uhaw.
Bote ng alak, mga upos ng yosi at siya, nakaupo sa gilid ng kama. Magulo ang buhok, namumugto ang mata.
Payuin
Lalo akong nataranta, kaya nilapitan ko siya, pero umiwas siya ng tingin.
iyo kahit
Umalis ka na dito, Riel. Yun yung salitang narinig ko mula sa kanya.
bumigay ang tuhod.
Imbes na sumunod, lumapit pa ako hanggang sa halos magdikit na kami.
Ikaw aking
Sobrang tahimik pero mabigat ang hangin sa pagitan namin.
anino ko.
Yung galit at sakit biglang humalo sa kung anong matagal nang tinatago naming dalawa.
Jace, sorry talaga, mahina kong sabi.
Bakit ikaw
Hindi na siya sumagot. Sa halip, humakbang siya papalapit at bago ko pa maunawaan, naglapat na lang yung labi namin.
dito? Dito
Kinorner ko siya sa balikat ko para hindi siya makaiwas. Sobrang grabe yung tensyon sa pagitan naming dalawa hanggang sa hindi ko na namalayan na hinahalikan niya na pala ako.
Nauualutod
Hindi ko alam kung anong rason. Kung lasing ba siya at iniisip niyang ako ay si Eva, kaya tinulak ko siya pero niyakap niya agad ako at damang-dama ko yung espada na tumusok sa poetry ko.
ng pagkatao mo, nakakatulala
Mainit at magulo yung gabing iyon. Parang pinagsamang paghingi ng tawad at pagkauhaw sa isa't isa.
iyong saya.
Hindi ko alam kung tama pa ba o mali, pero sa bawat segundo, parang naglalaho yung hangganan ng galit at pagnanasa. Matagal kaming magkayakap habang bumabaon yung espada sa poetry ko, kaya hindi na rin ako nakapagpigil at hinayaan ko lang siya na gawin sa akin kung ano man ang gusto niyang gawin.
Ang mundo
Hindi ko alam pero bakit parang gustong gusto kong makita siya sa sitwasyon na iyon.
maligaw
Hinubad niya ang aking mundo at ipinasok niya yung kanyang pagkatao sa poetry ng buhay ko.
patungo sa'yo.
First time ko makipagbembangan sa lalaki pa talaga. Kaya hindi ko alam kung ano ang gagawin ko para sa oras na iyon.
Ikaw pa rin ang
Sobra naman akong nag-enjoy.
oh,
Pagkatapos niya, sinubukan din namin yung mga iba pang posisyon sa buhay. May mga paaso at kung ano-ano pang style.
bakit
Baka naman matunaw ako niyan, sabi niya sa pinakamalambing niyang boses habang nilalandi.
bakit ikaw
Saglit akong nakaramdam ng hiya sa aking sarili at sa pinanggagagawa ko, pero hindi ko na napigilan ang sarili ko. Kaya tinikman ko na lang yung pandesal na kanina pa matigas na nakahain sa table.
uhaw
Isinama ko na rin yung talong.
mapakali
Kinain ko na parang wala nang bukas.
To'y
Sandali akong natigilan nang banggitin niya ang pangalan ko, Eva at Riel. Pero kabila nun, sobrang saya ko rin dahil nakilala niya ako, ang tunay na ako. Hindi pa kami nagtigil doon at inabot na lang kami kinabukasan. Pagkagising ko, ramdam ko pa rin yung mga naganap noong gabi. Tahimik lang ang buong kwarto pero yung tibok ng puso ko parang ayaw tumigil. Dahan-dahan kong nilingon si Jace at tulog pa siya. Mahina ang hininga niya pero sa unang pagkakataon, wala na yung lungkot sa mukha niya. Parang mas payapa at nagulat na lang ako nang bigla siyang magsalita. Paos ang boses. Akala ko panaginip lang. Ngumiti na lang ako at hindi ko alam kung ano ang sasabihin ko. Hindi, totoo to. Umupo siya at sandaling nanahimik. Alam kong mali yung paraan mo, Riel. Pero kahit ganon, ayoko nang mawala ka ulit. Hindi na ako aalis, sagot ko. Saka siyang ngumiti, yung ngiti na matagal ko nang gustong makita. Lumapit siya sabay hawak sa kamay ko, mahigpit pero banayad. Simula ngayon, ayoko nang may Eva. Gusto ko si Riel. Gusto ko yung totoo. At doon parang gumaan ang lahat. Lahat, lahat. Lahat ng hiya at lahat ng takot. Unti-unting napalitan ng katahimikan na matagal naming hinihintay. Hindi na kailangan ng kahit anong paliwanag sa simpleng umagang iyon. Nagkakaintindihan na kami. Hindi man perpekto, pero ramdam na ramdam kong totoo. Kuya Rex, hanggang dito na lamang at maraming salamat sa pagbasa sa aking unang karanasan, sa kwento at sa pag-ibig. Sa kasalukuyan, ine-enjoy pa namin yung aming buhay at magsesend na lang ako ng panibagong message sa'yo kung ano na ang naganap sa aming pag-iibigan. Maraming salamat, lubos na nagpapasalamat at gumagalang, Riel.
Oh, aking Iliw, ako'y iyo kahit pa
Riel, maraming salamat sa pagpapadala ng iyong sulat sa iyong karanasan sa buhay at sa pag-ibig. At sa ating mga solid listeners, kung gusto nyo magpadala niyo yung mga sulat,
ikaw aking wakas.
maaari kayo mag-send sa amin, sa aming mga official account,
Mawala man ang anino ko.
sa Facebook at sa Gmail na nakapin sa ating comment section. Maraming salamat. Ako si Kuya Rex. At ito ang Pinoy Secret Diaries.
Sayaw, bakit ikaw di bibitaw? Sa'yong sa'yo, laging ikaw, ako'y giniginaw. Halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Mananatiling uhaw, uhaw, uhaw. Nauuhaw, naliligaw, naliligaw, humihiyaw, nalulunod sa kada talutod ng pagkatao mo. Nakakatulalang tula bawat bigkas ng labi mo. Nauuhaw, sumisigaw, bakit uhaw? Sa iyong sayaw, bakit ikaw di bibitaw? Sa iyong sayo, laging ikaw, ako'y giniginaw. Halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Mananatiling uhaw, uhaw, uhaw.